Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal. Di ka dapat mabahala, hinanakit sa 'ki'y walang-wala. Oh! At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mo di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin.
Ganda!
Thank you.
Ang ganda! Biro mo yun, nakuha mo yung damdamin ng isang taong humihiling sa'yo na ganun dapat ang kanta, di ba?
Kita mo, damang-dama ko, no?
Oo. Ganon,
Maglalaglag na nga rin ako parang.
naranasan mo na yun? Uy.
Hindi, alam mo ginagawa ko, maniwala kayo sa hindi, ah. Ang ginagawa ko pag gumagawa ko ng kanta, hindi naman istorya ng buhay ko eh. Inilalagay ko yung sarili ko dun sa taong, yung kamukha nung ganon.
Kaya mag-ingat kayo.
<laughs> Kaya yung mga istorya ng buhay nyo, yun lang yun yun.
Oo.
Kayo yun. Kaya mapapansin nyo, minsan may kantang sasabihin mo, parang ako yun. Kasi totoo naman na ginawa ko yun para sa inyo. <laughs> Ayun eh, oh. Superman daw siya. Oh. Si Duterte yung Superman, hoy.
Agree.
Oh.
<laughs> Agree, agree.
<laughs> Ganun na yun.
Ako meron din. Meron din akong ganyan eh.
Alin?
Yung first hit ko, may istorya din yun.
Ano naman istorya nun?
Oh.
Hindi naman yan 9 na taon, hindi naman ganon.
Eh, hindi. Ito naman, nung i-present sa akin tong kantang to, siyempre sumisikat na si Nonoy Zuñiga, si Ric Segreto, no?
Si Nonoy, yung kasama natin, yung The Slowest Balladeer.
Segreto. Kasama natin. The Slowest Balladeer.
Pag kami ni Nonoy, alam niyo, pag kami ni Nonoy kumakanta, ang mga nanonood sa amin, mga naka-wheelchair, mga naka-dextrose. Hindi ko alam bakit ganun.
<laughs> Hindi, totoo yun. Ngayon, sabi ko, naiinggit na ako. Bakit gano'n? Parang tagal-tagal. Ngayon, si Nonoy Tan, yung producer ko ng album ko noon.
Ah, si Nonoy, oh.
Oh, sabi niya, eto, kantahin mo to. Eh, hindi ko gusto kasi alam mo naman ang mga composers, karamihan, hindi sila magaling kumanta. Ito lang naman ang naiiba eh.
<clears throat> Thank you, pare.
Ito lang.
<clears throat> Sip, sip.
<laughs> Kaya, siyempre, ang pinakinggan ko yung boses ng composer, hindi yung kanta. So sabi ko, ayoko niyan. Eh, tinakot ako ni Nonoy Tan. Sabi niya, pag hindi mo ni-record yan, hindi ka sisikat.
Tapos mamaloob. Oo.
Oh,
Ano nangyari?